Kaya may kasama na tayong mamimili ng kalakal mga katimbang. Si Boy Unding sumama sa atin. Ito pa, plastic na to, electric fan.
Bakit binibili?
Oo.
Ni Lola?
Ito, silid mo na to dyan, oh. Baliin mo. Para lumiit. Yan dyan. Yan mga timbang, bakal. Tsaka mga laruan, oh, pinilian ni Boy Unding, oh. Tsaka bote. Yan mga katimbang, oh, nakabili pa tayo ng dryer. Ayos pa siguro yan mga timbang, oh, bagong-bago pa, oh. Sinabi sa akin nung may-ari na sira lang daw yung busing sa loob, pero tatry natin kung kaya natin gawin mamaya. Baka mapapakinabangan pa natin mga katimbang. Talagang napakaganda pang dryer, bagong-bago pa. Binebenta lang sa atin mga katimbang pag mga sira na talaga. Tatry natin kung kaya natin ayusin mamaya mga katimbang. At ito mga galon, nabili rin natin to. Mga panahod sa ginagawang alak mga katimbang sa tuba. Eh, si Boy Unding, oh, galit na galit na naman pamimili. Tuwan-tuwa, daming laruan. Nakakuha pa daw siya ng laruang baril, oh. Yan mga katimbang. Oh, Unding, yung baril mo, oh. Ano, babaril pa yan, oh.
Oo.
Kaya may laruan pa daw siya nakuha.
Kulungan ng tuta.
Yan, paano mga katimbang? Hanggang dito na lang po muna ang ating video, Katimbang Vlogs. Maraming salamat po sa walang sawang panonood sa ating mga ginagawang video. Bye!